Puntahan natin guys yung isang pamayanan ng mga kapatid nating katutubong Aeta. Ayan po yung papasok sa kanilang mga bahayan. Ayan po. Bulwagan ng mga katutubo sa Pilipinas. Ayan po. Medyo talagang bundok po siya, medyo magubat pa. Pero pag po kayo napunta rito, talaga pong napakasarap ng klima, napakaganda ng mga paligid. Yung pababa. Ganyan po yung kanilang mga pamayanan. Yung pong mga bahayan nila nandun sa bandang dulo, sa may gilid ng ilog. Oh, ang ganda ng mga kawayan nila. Oh. Kawayang ano ba to? Lilit. Ayan po, may mga ano na parang fish pan, mga saluysoy. Ayun po, mga tagong kubo. Oh. Malaparaiso yung kanilang tirahan. Ayun po yung ilog do sa baba. Pababa siya.